Ayaw lagi, ayaw. Hi guys, good morning. It's January 1. Ang pagmata na mga hapit alas 11 naman day. Happy New Year, everyone. Start ta sa ato ang 2025. Today is the first day and sa buhaton na to karong adlaw. Wala pa ta kabalo kung unsay atong buhaton karong adlaw. Pero first, siguro mga ansa ta kay murag gutom naman. Ito na hapit. Tulog pa ang among mami. Mami, kana. <laughs> Tulog pa man ay.
Hey, good morning.
Good morning and Happy New Year, the first day of the year.
Happy New Year, Jam Jam.
Uy, ikaw no. Uy. Kuyaw kay makaon ba?
Ano, nanay la.
Mura kag baboy.
Hi guys, atong lian ang New Year 2025 og lava. Maglalaba gyapon tayo sa 2025 og uniform sa atong asawa. Commander. Uy, dagdag labonon.
Ano na yan? Chinilas ano sa padehe. Eh, kakaron. Eh.
Luna, luna, luna.
Okay, sige, John.
Hi guys, maligo ta. Maligo ko tag dagat ron. Dito ra sa cabinet.
Dali na. Ato na dito. Kapit na may expire ang
Let's go. Hi guys. <clears throat> Dulong daw cabinet karon kay maligo mig dagat. So ang beach nga among kaliguan kay gipanganlan nila og kuan ka na Lawis. So karon nata sa crossing intersection doon na sa tulay. So kita kita dito. Bye. Hi guys, sabot na ta diri sa cabinet. Dinira ta mga ligo. So tara ba namin ninyo. Dalata ni tubig.
Hi, vlog. Hi.
Okay guys, kailan na naman sila nanay tatay. So, dili na siguro may manihapon gyapon. Ito yun ang mga hapon na mga hikay. Daghan kayo nangaligo ganina. Sure good. So at least karon nanguli na sila. Gamay na lang. Nangabot na ang couple of the day. Ora. Sabihan to. Kita tag saging ini, murag di. Walay saging. Mga tag saging, guys. Duha lang guro kay para. Duha ka saging. Saging, hinog. Naabot na ang tag-iya sa dagat dinhi sa kabinet. Hello.
Kaya asin.
Ano man, tamis mo ako. Giyong-ong oh, nang giyong-ong. Duta sa biyo eh. Pares-pares ba?
La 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 la. Na balas mo yan.
<laughs>
Bato balas.
Sige na. Hindi ka na magdagat, guys. Kay pangit-ngit na siya. Ba na itong buros. Ayun na eh. Ayaw lagi, ayaw.
Ay, ayaw lagi ko no.
Ha?
Eh.
Kayo.
Panguya na.
Ah, tayo, Happy New Year, tay. Happy New Year, couple. May picture tayo niyong dabi. 3, 2, 1, go! Happy New Year, guys! Ato na ni puso ning cellphone, guys, kay basig mga sa dagat.
Naulahi na ni video. Ako lagi ka dira. Hala ko sila.
Hi guys, gabi na. Pinapami din eh. Wala na mi tadtod.